Sa paglapit mo palang parang mistulang nanibago. Sa bawat gabi nais mahagkan, kahit na pagalingin mga bagay na pumupunit, bakit di pa rin natatakpan? Nais sagipin sa mga bagay na malabo, nais puntahan kahit di naman malayo. Pipilitin kong ayusin kahit na paulit-ulit, wag ka lang makita na nasasaktan. Nag-iinit na naman ang iyong katawan pag ako ang hinahanap, ako'y laging andyan. Alam ko naman na di na masasabi mga bagay na pwedeng mangyari pag ika'y nakahagkan. Kahit pa isang gabing makasalanan mangyayari sa atin, ikaw pa rin ang aking hihilingin. Hindi ka na malulumbay, humawak ka saking kamay. Ang init ng iyong katawan ang aking mistulang gabay. Hindi ka na malulumbay, humawak ka saking kamay. Ang init ng iyong katawan ang aking mistulang gabay.
Alam mong gusto ikaw katabi, lalo pag labi dumadampi. Matik tanggal lahat ng hapdi. Tara kahit anong tindi, dinadaan mo lang sa tinginan. Tapos pagtapos wala nang pansinan. Sana iba'y wag natin pamarisan. You know. You know I don't kiss and tell, so ring my phone when you're alone. Keep it steady and be ready. Small tits, fat ass, plus a face like that. Oh girl, I'm down bad. Kalma lang kasi taga-gisa pa yung gusto mong taga-sakit.
Hindi ka na malulumbay, humawak ka saking kamay. Ang init ng iyong katawan ang aking mistulang gabay. Hindi ka na malulumbay, humawak ka saking kamay. Ang init ng iyong katawan ang aking mistulang gabay.
Nandito na naman tayong dalawa. Sa gabi ikaw lang ang palagi kong kasama. Mga nangyayari sa ating dalawa na gusto kong itago, pero di ko naman kaya na hindi kita kasama. Alam ko makasalanan, pero alam ko naman na di kita kalaban. Kaya kahit na mali, gusto ko pa rin iuwi. Kahit na abutin tayo dito ng alas 3 pa ng umaga. You got me so hypnotized, your body and in your eyes. Di ko kaya mapigilan na hindi kita makita. Alam ko naman na wala to mali siya. Gusto mo kahit mali pa, kala gagawa ng kasalanan plain ng tiba. Kaya humiga ka lang at huwag mo nang isipin, kahit na makasalanan dadalhin pa rin kita sa alabaan.
Malulumbay, humawak ka saking kamay. Ang init ng iyong katawan ang aking mistulang gabay. Hindi ka na malulumbay, humawak ka saking kamay. Ang Init ng iyong katawan aking mistulang gabay.
Hindi ka na malulumbay. Hindi ka na malulumbay. Hindi ka na malulumbay.